Nakain naman kami ng isda.
<laughs> Yung panganay ko po, pag pritong isda tsaka gulay, yung gulay lang kainin.
Kaya maglimas siya. Magdinengdeng, makamoy ng dinengdeng. Lang tayo sa exciting part.
Hindi mo din nakayatan. <laughs> Hmm.
Oh.
Mama, sabihin mo. Teka lang, medyo anan ko tas babrush. Ay, ay. Oh, ramdam mo?
Mm, laki. Makapal na.
Ito, bumaluktot na. Yan din isang dahilan, pag sobrang haba yung kuko, nababangga, bumabaluktot siya dito, nasisira dito.
Ah. Nasusuksok.
Yun pala ang ano.
Kaya pala may crack.
Kaya hanggat, kaya hanggat maaari, kung kaya niyong bawasan yung haba,
Ramdam ko ko yung inano niya, yung ginunting.
para ano, hindi ganun yung mangyayari. Ma'am, medyo kukuha ko ng pa-overcut dito kasi baluktot na po ha.
Mm, sige, okay lang. Okay, naririnig ko lang sa Facebook.
Kailangan ko siyang i-explain para wala nang masyadong...
Hindi, okay lang. Sige, sige.
thirty-two?
Mm. Okay, thirty-three na.
nineteen, nineteen ninety-three ka, no?
Opo.
nineteen ninety-three. Maaga ako nag-asawa, eighteen.
Parehas ta, ma'am. Huwag kang mag-alala.
Ako, balik nakita ko pang anak mo ngayon. Malaki na. Sa bagay may...
Oops, sasakit? Sorry. Dry skin, ma'am.
Hmm, masarap. Ito talaga. Hindi masarap
Sige, balikan na lang natin. Para hindi ka masyadong masaktan.
Doon pala siya nag-video. Kaya minsan nag-isip, ano yung nabibidyo yun? Hmm, hindi yun.
Sakit?
Mm, hindi. Kaya ito umulbot na yan, ang tagiliran niya.
Ang sarap. Parang ice cream.
Naputol.
Totoo.
Ang bumili na rin siya sa
Tsake. Sorry, ma'am. Dry skin niya. Masakit po talaga yung dry skin. Pinakamasakit po yan sa lahat.
Hmm, tao.
Kaya tama-tama yung tagiliran niya.
Hmm. Dry skin talaga.
Babad ko muna.
Kasi yan ang mga masisira doon sa barko ko tuloy sa ano. Ba't kaya siya umalis sa ano? Sa nagka-issue siguro ano.
Pula agad eh.
Pinag-iingatan siguro kasi naalis siya. Ano ba natutuyuan sa mata niya?
Baka ano yun.
Ano po?
Ito, hindi pwedeng totally hilahin kasi pasugat siya. Kaya mangyayari dito, may part na puputulin ako.
Ayun, kakahinti mo si Jack and Jill. Oh.
Hmm. Nagpapalit ko.
No? Duty na ulit sa commercial. Ano ba nga?
Hmm?
December.
Nineteen. Kaya ano? Hmm. Wala.
Ma'am, puputol na ako dito ha.
Sige, okay lang.
Dun sa dulo. Putulin ko. Pero meron po akong kukunin.
Ay, ahinte mo si Jack and Jill. Pagkabigay ng F M ay
Bayad ako.
Hmm. Hindi, hindi, hindi. Yeah.
Oo, sarap. Okay.
Pero may konting ano siya.
Hmm, gusto ko. Bakit yung iba hindi na kaya yung gilid?
Yung dry skin mo, hindi ko na pwedeng kunin pa ganun. Kasi pasugat siya, pailalim. Kaya pa ganito ang kuha.
Hmm, kaya gayon pala, gayon pala ang pag sa dry skin, pa, paharap ang hila.
Pagka po nakitaan mo siya ng
Depende. Yung hila nila.
babawas pa ako ng konting ha, kuko sa gilid. Para maisipon ako. Humapdi, ma'am.
Hindi.
Hindi. Buti naman. <laughs>
Nakahinga-hinga na ang kuko mo. Meron ng kawa ang gilid. Wala natin tuktok na lang ni Square. Gayon sa'yo. Hindi masabi ko sa sapatos. Kuha-kuha yung mag mag-shape. Pantay-pantay.
Para siyang naligo eh.
Hello! Hello! How are you? Hello! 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 Oh, gusto mo kulay blue, ha? Ano to, lalaki?
Babae, ma'am.
Babae. Natutuwa sa kulay blue eh. Hawak ka sa aso, dito muna sa may baba. Pag, pag hawakan mo na dito sa baba, dito na sa ulo. Para maiwasan.
Di na.
Dito, diyan, masakit dyan.
Yun, yun, yun kasi may konting sugat na doon. Yung aalisin ko sana yung dry skin. Pero hindi, pasugat pala yung ano niya. Kaya hinila ko pa ganito. Yan, meron pa. Bawas kuko.
Meron pa masakit pa.
Medyo masakit pa yan.
Alam mo pag mayroon pa, no?
Oh, ma'am, kasi bumubukol pa eh.
Mm, yung parang matigas ang tagiliran.
Mm. Ayan, wala na.
Mm.
Pero may sugat dito yan konti. Dito sa unahan. O, kanina bumubukol. Wait lang.
Gawa, gawa ng ano, gawa ng baon ang kuko.
Check ko ulit. Sakit, ma'am?
Hindi.
Cutex.
Lagyan mo muna tayo ng kuko mo.
Nood na lang.